Guys, magandang umaga. So, for this video ay gagawa tayo nitong pamain, paltok. Yan, ganito. Yan. So, may nagawa na ako ilang piraso. So, turo ko lang sa inyo kung paano gumawa. Ayun yung nagawa ko. Yan, mga artificial DIY. So, ang gamit natin ay UV resin. May UV resin light. Yan. Yung mga disposable pa natin, mga baunan, kasi yung pattern. Gamit gunting, blade. So, babala sa mga bata. At pakintab. At crystalite. So, gagamitin natin ngayon ay kulay green. Green. So, umpisa na natin. Ang unahin natin ay maggayat ng pattern. May mga nagawa na ako nung nakaraan. So, yun. At nakakatuwa naman yung sarili mong gawa ay binawi. Nakaunang gawa ko ay tinesting ko ay naka 7 kilo agad, gulyasan. So, yun na, dalawa na siya. So, maulan kaya wala magawa kundi magbutingting. Magawa lang tayong pain. Motor nun. So, gamit din natin ay yan, may maliit tayong mata. Meron din tayong malaki, paubos na. So, gamit tong kawil ay 16. Yan. Para may laban. Matigas. So, ganito lang. Lagyan natin lang ng kaunti para dumikit yung ating disposable plastic. Yan. Yan. Ito. So, didikit ko na. So, ito yung pinakamahirap na portion, yung magpantay. Magpantay noong pattern. At saka yung kawil para magdikit.
So, gamitin natin ng UV resin light. Yan. Para tumigas. So, ayan, may pattern na ako. Lalagyan na lang natin siya ng tiyan. So, ginagamit kong tiyan ay ito. Wala akong ilang piraso nito. So, yung ginagamit kong tiyan. Yeah. Gulo-gulo na. So, yan. Pakintab kung tawagin. Pakihina nung kung ano yun. Ano yung natugtog? Kayo natugtog. Vicente. Pahina nga nun, mga kapirit lang ako. Yung apat. So, ayan ang gagamitin kong tiyan. Pinakatiyan ng isda. So, ito lang pakintab ang gagawin ko. Pag papatong-patongin ko lang para kumapal. Yan. So, yan na. Hanggang sa lumiit siya na magmukha siyang tiyan ng isda. Para attractive din dun sa mga gulyasan to, yung mga nakintab-kintab na isda. So, bago ko gugupitin. Yan. So, meron na akong tiyan ng isda. Para madali siyang ipasok dun sa ating pattern, pag binabasa ko ganyan. Tutorial lang mo to, tutorial. So, yan yung talagay ko na yung pinakatiyan ng isda. Papasok na siya sa loob. Okay. Wait. Meron po siya na hindi nagunting. So, guguntingin ko lang para sure ball. Yun. Ayan. So, mahirap din masyado. Makipot. Yun. Medyo naipasok ko na.
Tapos lalagyan siya natin ng UV resin. Pag nilagay natin yung pinakatiyan ng isda. Yung pinaka-kristalit, siya yung ginagawa kong pakintab, siya yung ginagawa kong tiyan. Yan, tapos patitigasin lang ulit. Gamit ay UV resin light. Yan. So may UV resin light, may extra tayo dito. Yan, gamit ko. So mga ilang segundo, titigas na ulit ito, titigas na yung UV resin light, UV resin liquid na ito. Yan. Alam ko matigas na yan. Tapos, gagawa naman tayo ng pang pabuntot at balugbog. Tanggalin natin yung mga sobrang UV resin para hindi siya musbong. Ayan yung pinaka tiyan. Gagawa naman tayo dito sa babaw, kulay green. Para magmukhang isda. So ayan, kakaunti na yung aking kulay green. So lalahukan ko na lang siya ng konting pakintab. Tapos pag-mixin natin siya, mix. Dito natin magagamit yung brush, disposable lang natin, yung mga hindi na nagagamit na toothbrush. So pabrasin natin para mag-mix. Yan. Hanggang sa mag-mix siya, yung kulay. Kailangan mag-mix yan ng mag-mix para magkulay. Yung gagamit ko. Nalawat kami. Yung mga pinupost ko na gulyasan o kuwan, ito yun, ito yung gagamit namin. Oh, lakasan ko lang. Kaya medyo nagmimix na siya.
So sana tumila na, makapagsalpot tayo, na magkaroon naman tayo ng pantulang. So update ko rin kayo dito pag ito ay nagawa. Pwede natin dahil katulad ng ginagawa ko, pag tinatry ko, video ko talaga ng huli. So ayan, nakamix na siya. So babasahin ko lang yung dulo para may pasok sa dulo ng gawin. Para doble siyang may pasok sa kawil. So ayan. Yan, lakas ng hangin, hindi may pasok. Boom. Napasok ko na. Papantay lang natin yung dalawang dulo. Ayan. Ayan, tulad yan, ipantay na. So, tapos tatalian ko ngayon ng sinulid. So ayan ang sinulid. So ito na. Natalian ko na ng sinulid. So igagawin naman natin sa ibabaw. Pinakabalugbog ng isda. Ayan. So babrasin ko lang para mapantay. So ayan, napantay ko na. Ayan, gagawin na natin siyang pinakaibabaw. Ayan. Pinakaibabaw ng isda natin. So ayan, lalagyan natin ng UV resin ang ibabaw. Yun. So mag-absorb siya para pumasok din sa loob. So papantayin ko na lang. Ayan, ganyan. So hagod-hagodin natin para pumasok sa loob yung UV resin. So yun, pag sure muna tayo na nandiyan na yung kwan, ibuin lang natin ng ganito yung pinakaulo para hindi lumabas. Bago natin i-UV resin. Bago natin i-UV resin light. Yan. So ayan, i-UV resin ko na. UV resin light. Para tumigas na siya. Medyo hindi kagad siya tumigas dahil malamig ang panahon. Sobrang lakas ng ulan.
Okay, so gagawa naman tayo ng pinakaparang kaliskis sa gilid. So meron na ako dito. So yan, yung mga kinuha ko lang sa mga gilid-gilid ng plastic para style kaliskis siya. Yan. So paghahatiin ko lang yan. Sa mga gilid lang ito ng chichirya. Yung mga makikintab na balat ng chichirya. Ayan. Ito yung ginagawa kong pinakaparang kaliskis ng isda. Ayan. So yan, meron na tayo. Yung kabila. So didikitan ko lang ng kapiraso. Lalagyan ko ng UV resin para dumikit. Ayan. So ayan na, meron akong kaliskis. Ayan, nasa gitna. So lalagyan na natin siya ng mata. Mata tsaka yung pinakaparang hasang. Cover ng hasang. So isa pa rin pakintab. Yan. Order ko sa Shopee. So yung ganito siya. Yan, ganito yung mga in-order ko sa Shopee, pakintab. Parang kaliskis. So gagawa na lang ako ng pinakaparang hasang sa ulo. So kailangan ko rin ng gunting. So maliliit na detalye na to. Maliliit na piraso na ng pakintab. So ayan na. Meron na tayong pinakaparang ulo. Didikit ko na lang. So babawasan ko pa pala ng kaunti at sobrang laki. So meron akong parang ulo. So lalagyan na lang ng mata. So lalagyan natin mata. Ayan. So tutukan lang uli natin ng UV resin light. So last na, isang mata na lang sa kabilang gilid. Para tapos na.
So ayan, finishing lang natin. Para magulmang isda na siya. Pabibilog-bilogin natin siya, pauslungin natin. Ayan, yung mga anggulo na yan para bumilog yung pinakaparang isda. Mahulma. So ayun na, ayos nakikita na natin yung design ng isda. Ayan. So ayan na, yung finish natin. So gugupitin ko lang yung buntot. At ayan na, meron na tayong artificial pain. Yeah. So yun, sana nakatulong sa inyo guys yung simpleng video at simpleng paggawa nitong DIY pain. So ito yung mga nanguna ko na. So worth it na worth it. Talagang tinatangkilik kainin ng mga gulyasan. At pag naikabit ko ito sa tansi, sa papaltok, so bibidyo ko lang kung makakahuli ito mismo yung mga nagawa natin yan. So yun lang, at sana po paki-follow, paki-subscribe to my YouTube channel, The V.I.P Vlog. At thank you.